Delivery guys from grocery. Ayan, isang box lang siya. Malaki siyang box. Pinagsama-sama. Ayan, oh. Ayan, pinagsama-sama sa isang box. Ayan, ah. Wala na. Minsan na lang tayo magpa-deliver sa isang linggo at marami tayong mga bayaran na ang puhunan natin ay nagagamit. Oo. Ayan, update update tayo. <laughs> Ayan na lang ang ating ano, sus ko. Hindi na, hindi na katulad noon ng siksikan na kasi maliit pa. <laughs> Mahirap punuin pag malaki na yung tindahan mo. No? O, di daming bakante. Dahil pinalikihan. Mas unti ang laman. Ah, diba? Yan na lang ang laman. Mahirap, mahirap punuin pag wala kang budget to. Wala kang ano, lalo pag nagagalaw mo yung puhunan. Grabe. Pero kaya niya yan. Hindi siya bibitaw. <laughs> Ah, marami nang dinanas yung tindahan na ito. Hmm. Maliit pa mga anak ko, nandito na siya, no? Pero hindi siya, kahit papano, hindi siya bumigay. No? Sasara ako nung ano lang. Pag, pag nag-renovate dito, nung nakaraan din, nag-renovate din yun. Ayun. Ayun guys. Ito yung update natin sa sari-sari store, no? Ni Liza. Ayan. Ayan ang kalagayan ng tindahan. <laughs> Naka, medyo ano yung tindahan doon, bakante na. Ang ganda. Yung ilang sakong bigas, kukunti na lang. Sa sobrang mahal, apat na bili ngayon, isa na lang. <laughs> Ganun kalupit, no? Ganun kalupit ang ano, bilihin. Sobrang mahal talaga.
So, mahirap talaga mamuhunan ngayon dahil ang tubo mo, ang laki ng puhunan mo, sobrang unti lang talaga ang tubo mo, lalo sa mga cigarette natin, no? Sobrang unti lang talaga, hindi na katulad talaga noon na medyo tiba-tiba ka. Pero ngayon wala. Kasi hindi mo talaga siya pwedeng taasan ng ganun. Taas ka lang talaga ng ano, kunti lang talaga. Hmm. Kaya hindi ka na pwedeng libre-libre dito. <laughs> Kasi nga, ang kita natin ay, ewan ko, basta layo-layo na sa noon, nung noon anong taon yun, maliit pa ang mga anak ko. Napakalayo na ng diferensya sa mga presyo ngayon. At di ka rin pwedeng magtaas na magtaas sa sobra naman dami nyo dito, no? Sobrang dami ng tindahan. So, taas ka lang talaga ng unti, yun. At saka pag nagtaas, nagtaas ng grocery yan, nakailang taas na yung grocery, ikaw na sari-sari store, wala pa. Hindi ka pa pwede magtaas. Hanggat kumita ka, huwag kang magtaas. Dahil, ano nga, ang hirap. Mm-mm. Hanggat kumita ka ng piso, dalawang piso, yan, okay lang yun. Sa, hindi nagrenta ha, kasi ako, hindi ako nagrenta, dito lang sa bahay eh. Pero pag nagrenta ka, matik yan. Magtaas ang grocery, magtaas ka din, syempre, no? Dahil wala ka talaga, wala, wala kang pangrenta. Oo. Kailangan sasabay ka. Pero, ewan ko lang yung iba, kasi ako talaga, nakailang taas na yung ano, hanggat kumikita pa ako ng konti, yun nga, piso, dalawang piso, tatlong piso, ganyan, depende sa puhunan mo. Yan, okay lang. Hmm. Wala sa akin kasi hindi naman ako nagrerenta ng ano, pwesto. <laughs> Ayan guys, yan yung update natin. Kung nagustuhan nyo ang aking video, uh, pa-like and share naman and comment and follow na rin. Thank you for watching.